Pwede na po isang bata dito. Oh no! Good day mga ka-famous! Uh, flex ko nga pala sa inyo ang ating new arrival four wheels sa Sinet electric bike. Ito nga pala ay naka two thousand watts na, sixty volts and thirty-eight amperes lead battery, forty-five to sixty kilometer range, forty-five to fifty kilometer per hour speed. Ito nga pala ay nasa three hundred fifty kilogram load weight. Ito nga pala ay naka, uh, power steering na rin po. Ayan, pwede rin po siya ng four-seaters. Pwede po siya ng four-seaters. Uh, may inclusion na rin po siyang uh, freebies. Ito nga pala ang kanyang freebies. Mini pan. May trapal na rin po siya. At higit sa lahat, may rear view mirror na rin po siya. Meron na rin siyang crown light. Ayan, may crown light na rin po siya. At extra tire. Ayan, may extra tire na po siya. Ito nga din pala, freebies na rin po niya itong carrier. Bali, itong carrier po is pwede siyang palitan ng solar panel. Additional six thousand lang po para sa solar panel. Ito nga din po pala ang kanyang compartment. Flex ko nga din sa inyo ang kanyang compartment. Ayan. Ayan po. Ayan ang kanyang compartment. Pwede na po isang bata dito. <laughs> Ayan. Ayan po ang kanyang compartment. Maluwag na po siya. Marami ka nang pwedeng ilagay niya kapag kayo namalengke. Ayun na. Hindi na maisang.
Yo, what's up mga ka-famous? Uh, i-demo sa, i-demo namin sa inyo ang aming Sinet Electric E-Bike. Yan. So, paano siya i-demo? Ah, uh, kailangan eh, bago mo siya isusi, kailangan sure nyo lagi, laging nakababa ang ating handbrake. Yan. Yan na, laging nakababa yan. Bago mo siya isusi dito. Yan. Pag susi nyo, yan, ready na yung ating unit. Yan. Makikita sa panel natin yung indicator ng battery, yan. Yung battery volts natin, naka sixty-two volts. Yung ating kilometer per hour, yan, makikita mo rin kung ilan tinakbo mo. Yung speedometer natin, dyan din, makikita mo rin dyan. Yan. Tapos yung ating low, medium, high. Pag naka-low ka, kahit anong apak mo sa accelerator natin is, yung takbo mo is twenty pa rin. Kaya iwas disgrasya tayo, no? Yan. Pag naka-medium ka, yan, twenty-eight, thirty, yan, tinatakbo mo sa speedometer natin. Pag naka-high ka, naka-top speed ka, tatakbo na siya ng mga forty-eight to fifty. Yan. Tapos ito yung ating ano, ilaw sa ground light sa taas. Yan. Ground light mo, bubukas agad yan, ground light. Yan. Tapos pagpatay mo, yan, yan lang. No? Tapos drive reverse natin. Pag di-drive lang, tapos pag reverse, yan. Yung dating nating unit kasi, nasa panel yung reverse. Ngayon, nandito na. Yan. Nandiyan na yung reverse natin. Reverse cam. May ilaw na rin. Yan. Yan. Tapos patay mo lang. Tapos yung ating mini pan. Yan. Switch mo lang dito. Yan, under na. Tapos yung ating uh, wiper. Yan. Baba mo lang. Yan. Patay mo, ganyan lang. Yan. Baba, bukas. Patay, taas. Tapos ang ating uh, head uh, flasher. Pagbaba, kaliwa. Yan. Sa likod. Meron din. Pag sa kanan, yan. Taas mo lang. Yan. Tapos pagpapatay mo, gitna lang. Tapos sa headlight natin, pindutin mo lang yan, parang sasakyan lang. Yan. Pataas lang. Yan. Yan. Ano siya? Oh. Isang pagpatay, ito lang din. Yan. Baba mo lang ulit. Tapos sa hazard natin, yan. Push mo lang siya pag hazard. Yan.
Pati sa likod meron din. Tapos pag ano mo na siya, release mo na siya, atake mo lang din. Yan. Tapos pag ayaw mo naman din magsusi, pwede ka naman mag-keyless ka na lang. Yan. Pindutin mo lang tong gitna na sunod-sunod. Yan. Magbubukas na yung ating unit. Yan. Bukas. Tapos ang pagpatay lang ito. Taas lang. Yan. Tapos anti-theft alarm ito sa baba. Pag ginalaw nila, yan. Pag nag-alarm siya, nagla-lock yung gulong niya, no? Tapos ang pagpatay lang, ito lang din na. Yan. Tapos naka anti-theft alarm ka. Pag sinusi mo, yan, mag-a-alarm lang, hindi siya andar. Kailangan kung saan mo siya binuhay, doon mo rin siya papatayin para magamit mo yung susi, no? Yan. Bago ka magsusi. Yan. Tapos yung Bluetooth speaker natin pala ito. Yan, press mo lang to. Yan.
Power on.
Oh, bukas na.
X M Kindness.
Tapos pindot ulit.
Power off.
Ayan. Pindutin mo lang at pagpapatay mo, no? Tapos meron pala tayo brake sensor na. Pag nakaapak yung isang paa mo rito, hindi under yung e-bike mo. Ayan, oh. Meron siyang brake sensor. Tapos busina natin. Ayan. Busina. Tapos yung mga gulong natin is ano na, no? Mga tubeless na. Lahat ng gulong natin tubeless na.
Kaya ano pang hinihintay ninyo mga ka-famous? Visit na kayo sa aming shop. Located lang po kami sa Zone one, Iba, Zambales, along National Highway. Malapit lang po kami sa Save More in Skygo at bago mag-Iba Police Station.